Taurus, ngayong araw iwasan ang mga mahabang pakikipag-usap, lalo na sa mga tao na kilala mong nag-aangat ng sarili. Ang ganitong klaseng mga usapan ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya at makaubos ng iyong positibong aura. Maging maingat sa pakikisalamuha dahil maaaring ang iyong lakas ay magamit ng iba para sa kanilang pansariling kapakinabangan. Mas makabubuti kung ay lalaan mo ang iyong oras sa pamilya, dahil ang masaya at maalab na pakikipag-usap sa kanila ay magpapatibay sa iyong enerhiya at magdadala ng positibong epekto sa iyong kalusugan at kabuoang pag-unlad. Para sa iyong lingguhang kapalaran, ipinapahiwatig ng mga bituin na ang Friday ay magdadala ng kasiyahan at swerte, habang ang Wednesday ay maaaring magbigay ng kalungkutan. Gayunpaman, tandaan na mayroon kang kapangyarihan upang baguhin ang direksyon ng iyong linggo sa pamamagitan ng tamang mga desisyon at aksyon. Sa usaping pinansyal, mas mainam na unahin ang iyong pamilya. Kung may extra kang pera, ilaan ito sa kanilang mga pangangailangan at siguradong magtutuloy-tuloy ang pagdating ng mga pagpapala sa iyong buhay. Para mapuno ng positibong enerhiya ang iyong araw, samahan ito ng mga bagay na may kulay green at blue, at tandaan ang mga numerong number 17, number 9, at number 26 para sa dagdag na swerte. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, na maghahatid ng inspirasyon at katiyakan sa iyong mga plano.